Oh! 2 years na karga, 59 all stock si Jay. Yeah! Wow! Boss Ben! Wow!
Tambay lang. Wow. Slow drag yan. Sila bossing. Si brother, let's go. Grabe, hindi na mga ano, nakamalay style.
Mga boss, lipat naman kami sa ano, sa Dahlia. Doon naman kami. Sama natin yung mga tropa syempre. Dito pa yung iba sa likod natin. Sila Boss Raiby. Yan o. Pang, rumurolling na.
Yan, pag gusto nyo mag-join, para ba mag-join dito sa mga ganito?
May mga basic requirements lang tayo guys na ano sinusunod. Minimum lang yon, pero kahit anong brand yon. Yung sukat lang ng disc, sukat ng gulong, yun lang, mga seat cover, mga basic lang naman, any brand yun guys. Welcome lahat.
Yun. Boss Jay, ano yung mga kasama dito sa EB na to?
Ito, MICPH, tapos Malay style.
Malay style.
Opo.
Yan.
Tapos ano, Team Super Black.
Super Black. Ayun, mga tropa naman yan sa Super Black.
Lahat to yung ano, zone Quezon City.
Quezon City. Quezon. Admin ng Super Black sa QC.
Yes boss, Boss Chick.
Boss, anong pangalan natin, boss?
Johan Combale sir, Boss Chick.
Boss Johan Combale, sir, ayan. Team Super Black dito ang wala naman requirements dito. Kailangan lang itim.
Yes, Boss Chick. Basta as long as black, pasok na kayo mga Boss Chick.
Alright, kasama natin sila Boss Glenn, Boss Jay, tsaka si paring Christian natin. From Malabon pa yan. Woohoo! Boss Glenn on the move! 59 all stock yung mga yan. Tapos si dala ni Boss ako PCX na stock, pero naka-ECA yata. Wey! Wey! Woo! Gagi, 59 all stock lang yan! Woo!
<laughs> 2 years na karga, 59 all stock si Jane. Yeah! Wow! Boss Glenn! Wow! <laughs> Solid! Sobrang solid ang gabi! <laughs> Bakbakan! <laughs> Stable na kapag naka-strut, mga boss. Strut bar. Alright. Pag naka-strut bar ka, stable na pala. Sarap. Gagi. <laughs> Ang lakas mo kay Christian. <laughs> Yuyuko mo. Nagsusuka. Yun, ICPH.
<laughs> Ayan, ICPH mga boss. Dito tayo unang tumambay. More on mga click yung unit dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Hindi, mga tropa naman to eh. Ayan sila dito. Diba? Mga tamang tambay lang. Wow. Slow drag yan. Sila bossing. Alright, ICPH yan. Tambay. With Pula. And Brother Jay and Christian. And Boss Glenn na malupet.
Slow drag.
Ayan si Boss Justin Lopez yung ano dito. May pakana siya yung promotor.
Sabi mo nga, boss, chat ko siya, chinat ko nga siya agad eh.
What's up, what's up, what's up? Welcome lahat dito sa ano, ICPH QC North Zone.
And ice. Yun. Yan. Pag gusto nyo mag-join, para ba mag-join dito sa mga ganito?
May mga basic requirements lang tayo guys na ano sinusunod. Minimum lang 'yon, pero kahit anong brand 'yon. Yung sukat lang ng disc, sukat ng gulong, yun lang, mga seat cover, mga basic lang naman, any brand yun guys. Welcome Lahat.
Yun. Basta kailangan somehow follow mo yung
Oh, minimum. Pag nakamit mo yung minimum requirements, makaka-order ka na ng badge. So, may official ka na.
oh. Yun. Kita nyo. So, may standard pala yan. Mga nagjo-join dito.
260 mm.
260 mm
Pag sa Mio, 220 to 260 mm.
sa rotor disc.
Kahit 267 pwede pa.
Sa gulong,
Sa gulong sa Mio, 80, 80 front, 90, 80 rear.
okay.
Pag sa click, yung stock size lang ng click, ganun din.
Stock size. Minimum lang yon. Pwedeng mas malaki.
Minimum lang yun. Ay, hindi. Ayun yung requirements talaga siya.
At sakto na dapat yon.
Sakto na.
Okay. Alright. Ayan. Share ko lang sa inyo. Napatambay kami dito. Kasama ng mga malulupit na tropa. Boss Justin, thank you na marami sa invite. Yes. Solid, solid. Ayan sila dyan. Meron lang sila dyan slow drag. Mamaya lilipat naman tayo sa MIQCPH. Alright.
Boss! Alright. Yeah, ngayon mga boss, lipat naman kami sa ano, sa Dahlia. Doon naman kami. Sama natin yung mga tropa syempre. Dito pa yung iba sa likod natin. Sila Boss Raiby. Ayan o. Pong, rumurolling na. Yeah. Si Boss Glenn, tapos si Akla, tropa ni Boss Raiby. Na nakamiyo rin. Lipat naman kami ngayon. Sa ano naman kami? Sa Mio Indo QC. Yun. MIQCPH yan.
Kaway, Tuterman! Tuterman!
Stoplight lang. Dapat palusok, may stoplight. Kanan tayo.
Okay. Oy, nakago na! Ba! <laughs> Tayo, nagmamadali kasi sila eh. <laughs> Pa
Si Tuterman!
Eh, dinidikitan niya lang si Biray eh.
ha?
Lakas na tiyaw, nakasabay niya. Tama.
Tinatagos ka? Tinatagos ka?
Oo, boss. Dinadaanan niya ako eh.
Tuterman ba naman eh? Si Tuterman!
<laughs> Yeah! Oh! Yeah! Oh! Yeah! Bang! Let's go! <laughs> Buti hinintay nyo kami. <laughs>
Ayan, lumipat lang tayo ng pwesto mga boski. Dito naman tayo sa EB ng ano, Malay. Tapos, Boss Jay, ano yung mga kasama dito sa EB na to?
Ito, MICPH. Tapos, Malay Style.
Malay style.
Opo.
Ayan.
Tapos, ano, Team Super Black.
Super Black. Ayun, mga tropa naman yan sa Super Black.
Lahat to yung ano, zone, Quezon City.
Quezon City. Quezon City represent. Ayan. KU Indo yan.
Ayan.
Kasi mga tropa natin sa mga Super Black. Ayun. Dito pala dapat kasali si Boss Glenn, Super Black. Eh.
Mamaya, lilipat ko nga yung motor doon.
Anything basta itim, pasok kayo dyan. Super Black. Team Super Black QC.
May kusang maga.
Let's go. Galit. Nagalit. Ayan. Mga tropa. Malay style. Malay style pala. Si brother, let's go. Grabe, hindi na mga ano. Naka Malay style. Ha? Grabe yung unit na yan, oh. Hindi, no? Ah. Pre, start na natin si Camila.
Nagtupak kami! Nagtupak! Back muna. Team Super Black nandun. Shout out. Lilipat tayo ng pwesto. Alright. Pinalayas tayo dito sa ano, sa Phoenix. Nagalit yung ano. Hindi ko alam kung bakit, pero nagalit. Let's go. Dami niya, no? Wow! Puka ng ina. Yeah! Yeah!
Lilipat lang, lilipat. Lipat ng pwesto, ang daming ano, ang daming mga nagmumotor dito sa QC mga boski. Napaka-solid, ayan oh. Tatlong grupo yan. Pero united. Super Black, Team Super Black and Malay Style. Tapos Mio. Ayun oh, dito oh. Saan tayo? Mga boski. Saan si Boss ako? Ayun. Let's go!
Yeah, lumipat kami mga boski. Lilac, sa Lilac Street kami.
Team Maki Works!
Yeah! <laughs>
Malaysian Disneyland Concept!
Wow! Dami oh, napaka-solid niya mga boss. Puno yan oh. Wow. Quezon City represent. Pupogi ng mga Malaysian. Kami ano kami, Indo. And video natin yung mga babaerong Team Super Black. <laughs> Boss, ikaw lang. Admin ng Super Black sa QC.
Yes, boss. Boss Chick.
Boss, anong pangalan natin, boss?
Johan Combali, sir, Boss Chick.
Boss Johan Combale, sir, ayan. Team Super Black dito ang wala naman requirements dito, kailangan lang itim.
Yes, Boss Chick. Basta as long as black, pasok na kayo mga Boss Chick.
Okay, so Thai o Malaysian concept, wala naman.
Thai, Indo, Stan, street bike, as long as black, pasok na pasok.
Yun.
Wag lang mga babaero.
Ah, bawal yung babaero, boss.
Yung admin lang pwede!
<laughs> Ay, yung admin lang yung pwede. Kay brother, Raider FI. Yan, lahat yan, walang ano dito. Grabe naman, boss. Magkano na inabot niyan?
Konti pa lang.
Konti pa lang.
Konti pa lang.
<laughs> Ayaw umamin. <laughs> Black na Raider 150, carb. Siyempre, hindi mawawala ang pambansang wave, mga boss. Si team din.
Tapos, eto, napansin ko to kanina, sobrang din na ito. Boss, anong karga na ito? Stock lang to? Patay tayo dyan. Boss, sayang yung pipe mo kung stock yan. Scam yan. Click. Tapos, Raider 150 ulit. MIUI 125 M3, click na itim. Basta itim yan. Sambu sila dito, kompleto yan. May nakita akong sniper na malupit dito. Sa ano na yata to eh, Malay style yata to eh. Black din. Minsan malilito ka kung ano talaga eh. Pero ayan. Mukha naman. Boss, magkano na inabot sa gastos? Wala may-ari. <laughs> Tapos yan, mga Mio na itim din. Kompleto sila dito mga boss. Yan. Pakita lang natin yung tambay dito sa QC. Lahat yan, boss, mga taga QC rin. Solid. Let's go. Parang walang stock dito. Kagaya na itong isang to. Naka big ball. Tatago ka pa ha. Stock na NMAX. Saka yung mga tropa natin. Yan, shout out. Paikutan lang natin.
Babaero po.
Let's go. Babaero.
Babaero po.
Boss, mukhang bibig. Babaero si Boss Johan. Mukhang legit yan ah.
Ay, hindi, boss. Wala, boss. Tatlo po babae. Hindi totoo yan.
<laughs> Nilaglag, nilaglag. Pero malupit dito itong isang to, PCX na to. Boss, kaninong gawa to? Ah, kay Lucas Jinber. Okay. Tatanong ko na lang sa kanya, ayaw mo sabihin eh. <laughs> Alright. Na ito, pakita lang natin yan sa mga tropa para kitang-kita nyo. Solid. Thank you na marami sa tambay mga boss. Yan so kay bossing oh. Yeah. Alright. Uwi na.
Yeah, punta naman kami ngayon sa ano, sa Regalado. Regalado Loop kami tapos uwi na. Huling pagpag. Let's go. Grabe tong maghapon na to. Yeah.